Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3. Jake, okay lang po? Kayo agad?
はい、大丈夫ですpo.
Yoroshiku onegaishimasu. Hai.
お願いします。
Hai, so, dai issue, fourth day po. Ano po? Pang first week po tayo, pang fourth day na po today po.
はい。
Hai. So, ito, lagi po ito sa first week po. Ano po, ang topic po for the week po is
Kaji o shimashou.
家事をしましょう。ごめんなさい、ジェイクさん。Alam ko po, paulit-ulit po tayo <laughs> nagtatanong. Pero syempre po kasi may mga baguhan din po, ano pong pumapasok.
はい。
So, ano po ang meaning po ng kaji o shimashou?
Gumawa tayo ng gawaing bahay.
So des, gumawa tayo ng gawaing bahay dahil ang kaji ay isang gawaing bahay po. Ano po? Hi. So, ano po yung topic natin po for today?
Ano ba yun? Sentakuwo shimashou.
So des, sentakuwo shimashou. Hai. Ano po ang sentaku?
Ah, labahin, parang ganun. Maglaba.
Maglaba. So des ne. Hai. Naging maglaba siya dahil linagyan po ng shimashou. Hai.
Ay,
So, sa Tagalog, magiging
maglaba tayo.
maglaba tayo. Hai. Yung sentaku is laba. Noun po siya. Ano po, pag nagkaroon po siya ng suru form or shimasu form, saka pa lang po siya magiging action verb. Hai. So go na po tayo sa main po natin na vocabulary. Hai. Nababasa po ba?
Ah, opo. Kaya naman po.
Hai. ではよろしくお願いします。
Ay. Senntakumonoga
Blank. Hai. Sa Tagalog po,
ang labahin.
ang labahan. Hai. Pero ang labahan, ang labahin. Noun po kasi. Kaya, ang labahan po talaga po siya. Hay, ang labahan po siya. Hay, nagkaroon po siya ng mono, bagay po, ano po na kanji. Kaya naging labahan po. Hindi na po siya laba, kundi labahan.
Ay,
Hay. So, go po tayo. Dito po sa blank po, yung pag-aaralan po natin dito sa loob ng box, dito sa blank po siya ilalagay po. Ano po para makompleto po yung sentence. Hai. では、ジェイクさん、お願いします。
Tamaru.
Tamaru. Ano po ang tamaru?
Tamaru. Hindi ko po alam eh.
Guys, meron pong gusto pong ano, tumulong sa baba?
ダンモさん、いえいえ、大丈夫です。はい、ayan po si Jodai san.
Ipon.
そうです。Tamaru. Pwede po, naipon po.
Tamaru.
はい。
Tamaru ga stop です。
Guys, ごめんなさい。Pag hindi po natin po turn po mag-recite po, mute lang po muna po tayo. Yoroshiku onegaishimasu. はい。そうですね。Collect na ipon. はい。Kaya, sa Tagalog po, pwede rin pong maging mapupuno.
Mapupuno.
はい。Tamaru means maa-accumulate po siya. So, ibig po sabihin, mapupuno po ang tamaru. Ano po? はい。では次いきます。
Nureteiru.
Ano po yun?
Ay, nureteiru.
はい。濡れている。Ano po ang 濡れている?
Mababasa po.
Hindi po siya mababasa.
Nabasa. Nabasa. Nabasa.
Nabasa is past tense. So, magiging nureta.
Ah, nababasa.
Nababasa, nurete shimau. Nureteiru.
Nabasa. Nabasa. Hindi ka.
<laughs> Mahirap po. Ano po?
Basa.
はい。
Abasa.
Basa po siya. はい。
Hay.
So, go po tayo.
Ito. Shimetteiru.
Shimetteiru. Ano po ang shimetteiru?
No clue po.
Sa baba po may gusto pong tumulong sa atin kay Jake Sang. Ano po ang shimetteiru? May nakakaalam po?
Shimete. Parang to close it.
Ah, shimatteiru po iyon.
Shimetteiru. <laughs>
Iba po ang kanji niya. Pero naintindihan ko kung bakit niyo po yun nasabi. Magkatunog kasi. <laughs>
Hay.
Occupy. ちょっと違うな。他にありますか？Medyo mahirap po. Ano po? Shimetteiru means medyo basa.
Medyo basa.
はい。Guys, alam niyo po kapag naglaba po tayo, di ba po una po basang-basa po siya, tapos isasampay po natin. Tapos kapag oras na pong kukunin, lalo na po pag winter, pag taglamig po dito sa Japan, minsan po hindi po siya natutuyo ng as in tuyo, medyo basa po siya. Ang tawag po doon is shimetteiru, medyo basa po. Or kung sa English po, humid po kasi po ang shimetteiru. Kumbaga, hindi lang po siya sa ano, sa medyo basa po nagagamit. Ano po, hay, for example po yung ano natin, yung air po natin, medyo humid, may humid po, medyo may halo pong ano, hindi nakikitang tubig.
Pag
Yung fog, hay, shimetteiru po yun. Ano po? Hay, dyan po siya. はい、では次行きましょう。
Kawaku.
Hay, kawaku. Ano po ang kawaku?
Dry po.
Dry.
Tuyo.
Paano po pag gagawin po siyang action verb?
Kawakimasu. Ah, kawakimasu.
Hindi po. Action, verb na rin po to. <laughs> May noun po siya, meron din po siyang verb.
Ah, oo nga pala.
So, pag gagamitin po siya as a verb, paano po siya in Tagalog?
Ah,
Pero tama po yun. Yung tuyo.
paano po ulit instruction? <laughs> Sorry po.
Tuyo po yung, dry po yung sabi niyo po, di ba po?
Paano ay,
Tuyo is noun. So, pag ginawa po siyang action verb,
matutuyo.
はい、そうですね。Matutuyo. はい、よくできました。So, yung next po natin, yung last po natin na, ano, na vocabulary.
真っ白に仕上げる。
真っ白に仕上げる。はい。Ano po ang 真っ白?
Pure white po.
Hay.
Puti, puti.
As in white po. Ano po? 真っ白. Talagang white. Hay. これはね、この漢字はね、真実。Ibig po sabihin po ng 真実 is ang katotohanan. Ano po? So, doon po siya ginagamit. Yung katotohanan. Ano po? Tapos, shiro is white. So, as in puti po talaga siya. Yun po yung gusto niya pong ipakita dito, i-express dito. Hay. Yung shiyagaru, ano pong meaning po nun?
Hindi ko po alam. Agaru.
Shiyagaru?
Agaru lang po yung alam.
Ano po ang agaru?
Parang to lift po. Ano, to up po.
Marami po meaning po. Ano po? To up, tapusin. So des, meron po tayong nakasagot sa baba po ng tama.
Tapusin.
Hay, si Edmar Sang. Hay, tapusin po. So, ibig po sabihin, mashiro ni shiyagaru. Ano pong meaning niya?
Tapusin ang puti.
Tapusin ang puti. Kung ito lang po, ano po. Kaso, di ba po i-connect po natin siya dito? So, magiging,
Nalabahan ng napakaputi.
hay, nalabahan ng napakaputi. Hay, so, maglagay po tayo dito ng isang vocabulary po from dito po sa box.
Hay. Shimetteiru.
Shimetteiru po yung gagamitin po natin.
Ah,
Hay, so, go po. Basahin po natin siya.
Sentakumono ga shimetteiru.
Hay, ano pong meaning niya? Sa Tagalog po, magiging
Medyo basa ang mga labahin.
mga labahin or labahan po. Ano po?
Ah, labahin.
Hay. So, ja, ako naman po. Sentakumono ga kawaku. Ano na po meaning niya po sa Tagalog?
Matutuyo ang mga labahan.
Hi. So, pag sinabi ko naman po, Nalabahan ng napakaputi ang mga labahan.
Sentakumono ga 真っ白に仕上がる。
はい、洗濯物が真っ白に仕上がる。Maraming salamat po guys po sa pag-complete po ng goal ni Tok Tok sa gift. Arigatou gozaimasu. Mare-san, konbanwa. Maraming salamat po MJ-san. Hai. Dewa, last po.
はい。
Mapupuno ang mga labahan.
Sentakumono ga tamaru.
Hai. Arigatou gozaimasu, Jake-san. Meron po tayo pong katanungan?
Ah, wala pa po.
Wala pa ba? Okay po. Okalito-san, okarinasai.
Thank you po.
Salamat po, Jake-san. Mata yoroshiku onegai itashimasu. Hai, sore dewa, Pakondo 1111 san, konbanwa. Maaari po kayo mag-unmute.
は
Konbanwa, yoroshiku onegai shimasu.
よろしくお願いします。
Marunong po tayo magbasa po ng hiragana and katakana po.
Hiragana, katakana lang po.
Okay lang po kasi.
Ang kanji, hindi pa po masyado.
Okay lang po yun kasi meron naman po tayong furigana po. Ano po. Pero nakakaintindi po tayo po ng mga vocabularies po.
<clears throat> Ah, sushi.
Kashikomarimashita. Pag hindi po natin alam po, marami po sa ating tutulong sa baba. Hai. Minasan yoroshiku onegai shimasu ne. Hai. Oh, maraming salamat po sa 104 viewers po natin. Kung gusto mo yoroshiku onegai itashimasu. So, Pakondo-san, simulan na po natin. Hai.
Sentaku mono. Sentaku mono. O.
Hai. Blank. Ano po? Sentakumono nani nani. So, sa Tagalog po, kanina, naalala niyo po?
Mga labahan po.
Ang mga labahan.
Ang mga labahan.
So, <laughs> nasa ulo po ninyo. Hi, very good. Hi.
Tameru.
Hi. Ano po pong pagkakaiba niya dun kanina kay sa recite po ni Jake-san? Kanina is tamaru. Ngayon, tameru.
Ah, tameru.
Ano pong pagkakaiba po?
Hmm,
Yung tamaru is mapuno.
tameru. Opo, tameru.
Ano naman po ang tameru?
Mapupuno?
Hmm?
Ah, sigaw.
So this, si Edmar-san po, tama po yung ano niya, transitive and intransitive po yung pagkakaiba po nila. So, kanina po, mapuno, tamaru is mapuno na hindi sinasadya. Ngayon, tameru na sinasadya. So, ano po yun? Ano po ang salita po sa Tagalog po pag sinasadya pong mapuno?
Pinuno.
Pinu?
Pinupuno. Punuin. <laughs>
<laughs> Po. Hay, punuin.
Tuyuin.
Or pinuno pwede rin po.
Ah, okay.
Hay. Yun po yung pagkakaiba po nila. Transitive at intransitive. Very good po kay ano, Edmar Sang. Hay. では次いきます。
Merasu. Nurasu.
濡らす。はい。Ano po ang 濡らす? Kanina po is nureru.
Ah, opo.
Nureru means basa or mabasa. Ano po? Pag nurasu, sinasadya niya po eh.
Na, sinasadya, basain.
Pero hindi po natin pwede pong gamitin po yung sinasadya. So,
Mm. Basain?
basain. Hi! Oh, nakikits nyo agad. <laughs> Nag-try na po kayo mag-take po ng ano, N3?
Ah, hindi pa po. First time po itong sumali sa line.
Hindi po. Oh. Ang galing. <laughs> Nagigets niyo po agad yung ano, yung flow. Sugoi, sugoi, sugoi. Ay, kasi actually po, N3 po yung ano natin po, yung free live po natin. Ano po, N3 class po this year. Hi, sugoi na.
Mm.
Pwede po kayong mag-try. <laughs> Hi. So, meron po tayong salitang
Ah, hasu?
Honto? Tingnan niyo po mabuti po yung letter niya.
Sigaw na.
Pag ha po, isa lang po yung line niya dito.
Has.
Sa baba po, meron po sa atin tumutulong.
Ano? Ah, hosu.
So des, hosu. Ano po ang hosu?
Hindi ko po alam, sensei. <laughs>
Guys, ano po ang hosu? Ay, wag niyo po akong tawagin sensei, oh.
Ah, ma'am.
<laughs> Ate Inday na lang po. Hi.
Ate Inday.
Hosu is, tulad po ng sinasabi po nila sa baba.
Ah, tinuyo?
Si ano po, si Marusan po yung ano, yung,
Tuyuin? Pa, patuyuin? To hang.
si Marusan po yung ano, yung accurate po.
Sampay? To drain?
Isam, isam, so des.
Puma Sampay?
Hay, isampay po.
Isampay?
Ano po, hosu is isampay. Hay.
Ah,
じゃあ次いきますよ。
Kansuki de waka
わか
wakakasu.
わかかすん本当？
Kansuki de kawakasu.
So, des kansoki de kawakasu. Ano po ang kawakasu?
Kawakasu. Hindi ko.
Patuyo. Si Jodai-san po, sa baba po.
Patuyuin?
So, des patuyuin po ang kawakasu. Ang kanso is tuyo. Ano po? Ang kanso is tuyo na noun.
Kanso. Opo.
Ngayon, meron po tayong ki na kanji. Dinikitan niya po ng ki. Yung kanji po na ito, usually ginagamit po siya as kikai. Kikai. Ano po ang kikai? Alam niyo po kung ano po ang kikai?
Hindi po.
Kikai means machine. Tulad po ng sinabi po ni MJ San sa baba. So, des machine po ang kikai. Ano po? Hay. Kaya, pag sinabi pong machine tapos tuyo, magiging
Dryer.
So, hay. So, ibig po sabihin, kansoki is dryer. Then, kawakasu is patuyuin.
Kansoki.
So, lagyan po natin siya ng de.
Sa pamamagitan, de.
Sa pamamagitan?
Patuyuin sa pamamagitan ng dryer.
Hi! Pwede pong ganun. Pwede rin pong gamit ang dryer.
Patuyuin gamit ang dryer.
Hi! Ano, tama po yun. Parehas naman po ang meaning po. Ano po? Pwede rin po sa pamamagitan. Ano po? At pwede rin pong gamit ang dryer. Kasi hindi naman po tayo guys sa anong grammar today po. Ano po? Pag grammar po, medyo dapat po as in literal. Ngayon po, pag vocabulary or normal pong ano, translating po, hindi po natin kailangan as in parehas na parehas po yung grammar po. Ano po? Yung importante po doon, natural translating po.
Opo.
Ano po? Hi, so des patuyuin gamit ang dryer.
Opo po.
Kansoki de kawakasu.
Opo.
Oh! Hi, so last po natin na vocabulary. Last niyo pong i-release.
Tatamu.
Tatamu. Ano po ang tatamu?
Hindi ko po alam.
Sa baba po, marami po sa atin ano. Tumutulong.
Tupi. Tupi. Itupi.
Itupi or tupiin po. Ano ba? Hi.
Tupiin.
So, ang chinoise ko po is itupi. Hi.
Tupi.
Bakit po yan ang aking chinoise? Dahil ito ay ididikit natin dito sa sentence. So, pili po kayo ng isang sentence na ilalagay niyo po dito sa blank.
Kansoki de kawakasu.
Hay. Kansoki de kawakasu. So, basahin po natin ng ano, ng diretso.
Sentakumono o kansoki de Kawakasu.
Hay. Sentakumono o kansoki de kawakasu. Ano na po siya sa Tagalog?
Patuyuin gamit ang dryer ang mga labahan.
Hay. Patayuin gamit ang dryer. Patuyuin gamit ang dryer ang mga labahan. Hay. Pero pag natural way na po tayo po nag-translate, hindi na po as in parehas na parehas po. Ano po, pwede po natin sabihin, patuyuin ang mga labahan gamit ang dryer.
Opo.
<laughs> Pwede po kasing ipagbalik-baliktad po ang Tagalog sentence.
Opo.
Hay. So, pag sinabi ko pong basain ang mga labahan, paano na po siya sasabihin sa Japanese?
Sentakumono o nurasu.
So desu, nurasu. Sentakumono nurasu. So, pag sinabi ko pong itupi ang mga labahan.
Sentakumono o tatamu desu.
Hay. So, isampay ang mga labahan.
Sentakumono o hosu desu.
Oh, hay. Sentakumono o hosu. Pero, wag po natin lalagyan ng des. Siguro kasi, kumbaga, rini-recite nyo po sa akin, ano po, kaya linalagyan nyo po ng des.
Ah, verb,
Hay. Pero kung, so.
verb na kasi siya.
<laughs> Hay.
Ah,
Kasi, su form na po siya, ano po.
verb form.
Hay. Ja.
Mas, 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 kailangan mas. Okay.
Hay. Ja, tsugi desu ne. Punuin ang mga labahan.
Sige, Sentakumono o tameru.
Hay. Arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!